Panibagong araw na naman. Gusto kong ibahagi sa inyo ang kaganapan ngayon. Siyempre, mansari pala namin. Siyempre, feeling bagets. Sinurpresa ko ang bebe kasi sabi niya lagi ko daw nakakalimutan. Mami! Mami! Happy Mansari! <laughs> Happy Mansari! Uy, 11 na. So, syempre tutulog na tayo kaya in-advance ko na. Happy Mansari! Tayo na ikaw! <laughs> Diba? 30 na bukas. This is the surprise to you. Sabi mo lagi ko nakakalimutan ng mansari natin kaya heto. So, ayan ang regalo ko sa'yo. Oh, blow mo.
Purple lilies in the face. You always have.